Ganito kahirap pag may solar setup na guys. Yan, 14.2. Boost na rin yan. Ito 28.4, boost na rin. So naka-washing tayo. Yan. Yan. Pag nag-washing yan, bumababa bigla kasi naka-on yung washing niyan. May load tayo na ref. So ganito kahirap pag may solar setup, kung paano ubusin yung kuryente. Yan. Kahit walang tao, nakasilingpan. Yung ganito kahirap pag may kuha na, puno na, kasi kahit ano na lang papaandarin mong appliances para maubos. Yan, boost na. Ito, boost na rin. Paano ba yan? Magpapaandar na naman ako ng sound system. Thank you.